Nakakunot ang noo ng pinuno ng mga unggoy at matamang nakatitig sa harapan. Nakataas ang kaliwang kamay handang sumugod anumang sandali. At sa likuran niya ay napakaraming kasama naghihintay sa kanyang utos. Isang especially iya ang mabilis na dumating. At nagsabing papalapit na ang kanilang mubyaw. Ibinigay niya ang senadorias upang ang pangalawang pinuno ay mamuno sa paglusob mula sa lupa. Habang ang iba ay sumunod sa kanya na dahan-daang sumusulong sa mga puno. Nang makalapit sila ay nagtanong ang anak, kung oras na ba upang umatake. Makinig sa utos ko. Isang malakas na sigaw ni Caesar ang nagpayanig sa paligid. Nagulat ang maraming U S A at nagtakbuhan. Sumunod ang mga unggoy sa puno at patuloy na nagtaboy ng mga hayop. Habang nag-iingay at nakikipaghabulan. Sa unahan si Koba ay matagal nang nakapwesto. At handang harangin ang mga U S A. Kinuha ng mga unggoy ang kanilang sandata at hamarang sa kawan. Sa mabilis nilang pag-atake ay bumagsak ang mga U S A isa-isa. Ngunit ang ilang kabataang unggoy ay naitumba ng mga U S A dahil sa kakulangan sa karanasan. Habang kinokolekta nila ang mga nahuling hayop, napansin ni Caesar ang isang malaking bakas ng kuko sa puno. Kaya sinenyasan niya ang anak upang huminto at pagmasdan. Ngunit ang anak niyang nasa yugto ng pag-aalsa ay nagmamadaling lapitan ng U S A upang tapusin ito. Isang dambuhalang oso ang biglang sumulpot mula sa damuhan at pinabagsak siya. Agad na sumugod si Caesar at hamarang sa harapan ng anak, at nakipagtitigan sa oso. Sa gitna ng tensyon ay nahulog ang kanyang sibat. Koba. Mabilis siyang tumawag kay Koba upang tumulong. Narinig ni Koba ang sigaw at agad tumakbo papunta sa kanila. Kinuha niya ang sibat at tumalon ng buong lakas. At itinarak iyon sa ulo ng oso. Matagumpay niyang nailigtas si Caesar at ang anak nito. Ngumiti si Caesar at nagpasalamat kay Koba. Pagkatapos ay lumapit siya sa anak. At itinuro sa kanya na sa susunod ay dapat mag-isip muna ng mabuti. Ngunit dahil sa pagiging mapusok ay hindi siya nakinig sa ama. Kinuha niya ang sibat ngunit umalis na may tampo. Ang pangkat ng mga unggoy ay hindi lamang matatalino, kundi nakapagbuo pa sila ng sarili nilang kaayusan at kultura. Gumamit sila ng kahoy upang makagawa ng tirahan sa loob ng kagubatan. Sa pamumuno ni Caesar ay nagawang mamuhay ng mapayapa sa kagubatan ng higit sampung taon. Maging si Maurice ay nagtayo ng paaralan para maturuan ang mga batang unggoy ng karunungan. Ang dahilan ng kanilang talino ay ang gamot na ginawa ng tao sampung taon na ang nakalipas. Isang gamot na dapat sana'y lunas para sa demensya. At ginamit nila ang mga unggoy bilang mga test subject. Ang mga naturukan ng gamot ay nagkaroon ng talinong malapit sa antas ng tao. Ngunit ang gamot na ito ay nagdulot ng malaking pinsala sa tao. Sa isang pagsubok sa laboratorio, nabugan ng gamot ang isang siyentipiko. At hindi nagtagal ay nagkaroon siya ng sintomas at umubo ng dugo.
Naipasa rin niya ang sakit sa isang piloto. At habang lumilipad ang piloto ay mabilis niyang naikalat ang virus sa iba't ibang bansa, hanggang halos maubos ang sangkatauhan. Tanging mga taong may resistensya sa sakit ng unggoy ang nakaligtas. Ang natitirang tao ay namuhay ng sampung taon lamang sa paupahang limampu't walo. Dahil iyon lang ang ligtas na lugar. At si Caesar ang unang unggoy na nagkaroon ng mataas na talino. Lumipas ang panahon at may dalawa na siyang anak. Binati siya ni Maurice sa pagkakaroon ng pangalawang supling. At bilang dating lumaki sa piling ng tao, hindi maiwasang malungkot ni Caesar na sampung taon na siyang wala sa piling nila. Tinanong siya ni Maurice kung namimiss pa ba niya ang tao. Minsan oo. Simula sa labanan sa Golden Gate ay hindi na nila muling nakita kahit isang tao. Nais ni Caesar malaman kung talagang wala ng tao sa mundo. Isang araw pumunta ang anak ni Caesar si Blue Eyes at si Ash sa ilog upang manghuli ng isda. At pauwi na sana sila nang. Ngunit laking gulat nila nang makakita sila ng isang tao sa kanilang teritoryo. Matapos magkatitigan ay mabilis na kumuha ng baril ang lalaki upang ipagtanggol ang sarili. Si Ash ay agad sanang tatawag ng saklolo ngunit binaril siya ng lalaki. Nataranta ang lalaki at tinawag ang kanyang mga kasama. Si Caesar na natutulog ay nagising sa putok ng baril. Kaya agad niyang tinipon ang kanyang pangkat at pinalibutan ang mga tao. Tinamaan nila ang anak ko. Rocket, sandali lang. Nang makita ng lalaki ang sitwasyon ay agad siyang nagpakaamo at nagsabing wala siyang masamang intensyon. Napagtanto nilang ang mga unggoy na ito ay hindi ordinaryong hayop. Kaya agad nilang ibinaba ang kanilang mga armas. Umalis. Sa kabila nito nanatiling mabait si Caesar sa mga tao. Natagpuan ni Maurice ang backpack na naiwan ng mga tao. Kaya tinawag niya si Koba upang sundan ang kanilang mga bakas, upang malaman ang kanilang tunay na layunin. Sinundan sila ni Koba hanggang makarating sa isang guho ng syudad, kung saan ang mga tao ay naninirahan sa isang lugar na tila pinaghihiwalay. Bumalik siya upang ibalita ito kay Caesar. Si Koba na lubos ang puot sa tao ay sinabing dapat atakihin agad upang hindi sila maunahan. At hinimok pa niya si Blue Eyes na ipaghiganti ang kanyang kaibigan. Susundin ko si Caesar. Para kay Ash. Hindi. Ayon kay Caesar kung magkaroon ng digmaan, maraming buhay ang masasayang, at mawawala ang tahanang pinaghirapan nilang itayo sa loob ng maraming taon. Ngunit ayon kay Koba kung hindi sila makikipagdigma, kailangan man lang ay ipakita nila ang kanilang lakas. Sumang-ayon din si Caesar sa puntong ito. Kaya kinabukasan tinipon niya ang lahat ng unggoy at nagtungo sa guho ng syudad. Nang makita ng mga tao ang pagdating ng mga unggoy ay nagulantang sila. At agad na nagpatunog ng alarma upang maghanda sa depensa.